Hi everyone, this is Christian C. Anabeza, your Filipino ROSbotics Ambassador, nandito na naman upang maghatid ng maikling gabay upang maturuan kayo ng paggamit ng R O S two. Ngayong linggo ay ating tatalakayin ang mga R O S two Message Interfaces. Ano nga ba sila at paano natin sila magagamit sa ating proyekto? Samahan niyo ako at atin itong daluban sa tutorial na ito. Bilang panguna, ano nga ba muna ang mga messages sa R O S two? Sa kasalukuyan ay dapat familiar na tayo sa konsepto ng mga topics sa R O S two. Kung ating babalikan ang naging halimbawa noong nakaraan, ang mga R O S two topics ay siyang mga nagsisilbing lagusan ng impormasyon kung saan maaari itong gamitin ng mga subscriber para mapatakbo ang isang feature ng robot. Sa R O S two, may tatlong pangunahing uri ng interface, ang messages, services, at actions. Sa gabay na ito, ating tatalakayin ang mga messages at sa madaling salita, ang mga dokumentong ito ang siyang naglalaman ng mga variables na gagamitin ng ating robot o program hinggil sa pagpapagana ng naturang feature. Isang magandang halimbawa na nito ay ang twist message na gamit natin upang bigyan ng velocities ang turtle sim. Subalit upang mas maunawaan pa natin ito, ay mainam na tayo gumawa ng ating sariling message at gamitin natin ito sa ugnayang publisher-subscriber. Halina't simulan na natin. Bilang panguna, gumawa muna tayo ng ating workspaces folder at sa loob nito ay tayo gumawa ng sample underscore workspace na siyang maglalaman ng ating mga packages para sa proyektong ito. Para sa proyektong ito, meron tayong dalawang packages, ang Use Custom Interface Package na siyang maglalaman ng ating subscriber at publisher nodes, at ang pangalawang package naman ay ang ating My Interface Package na siyang maglalaman ng ating custom message para sa proyektong ito. Ngayon naman, upang ating gawin ang ating message, pumunta tayo sa package folder at gumawa ng M S G directory na kung saan ay lalagyan natin ang ating numbers dot message na message file. Ngayon, para naman sa numbers dot message, magkakaroon lang tayo ng dalawang variables na ang file type or variable type ay int thirty-two. Ayan, matapos nating ilagay ang malaman nito, mangyaring i-edit ang ating C make list at package dot X M L. Ngayon, matapos nating i-edit ang package dot X M L at ang ating C make list, mangyaring i-source ang workspace at i-build ang naturang package. Ngayon, habang hinihintay nating i-build, ma-build ang package, maaari natin itong i-check sa pamamagitan ng R O S two, show, interface at yung pangalan ng ating ginawang package.
Ngayon at natapos na ang ating package, ang sunod naman natin gagawin ay ang pagbuo ng ating pangalawang package na siyang maglalaman ng subscriber at publisher. Para sa dependencies, mahalagang pagtuunan ng pansin na ating gagamitin rin ang naturang interface package bilang isa sa mga dependency ng ating Python package. Ang mas sumusunod na bahagi naman ay siyang naglalarawan o nagpapakita ng ating naging proseso upang i-program ang subscriber at publisher na siyang gagamit ng ating customized interface o message.
Ngayon, matapos natin gawin ang mga program para sa ating publisher at subscriber at maging ang pag-edit ng setup dot p y, atin muling i-build ang ating mga packages. At habang ating hinihintay na matapos ito, punta tayo sa Terminal one at ating i-source ang, ang naturang workspace at maging sa Terminal two. Sapagkat sa Terminal one, dito natin patatakbuhin ang ating publisher, habang sa Terminal two naman ay doon natin patatakbuhin ang ating subscriber. Ngayon, kung ating papansinin, meron na tayong gumaganang publisher na siyang nagbibigay ng mga integer values mula one hanggang ten. At pagkakapatakbo naman natin sa ating subscriber, mapapansin natin na natatanggap niya ito ng tama at binibigyan niya rin tayo ng impormasyon hinggil sa naging sum ng dalawa na siyang naaayon sa disenyo ng ating program. At ayan, matagumpay na nating nagawa ang ating custom message sa R O S two at nagamit na rin ang mga ito sa pamamagitan ng ugnayang publisher at subscriber. Kapag tapos ka ng magsiyasat, maaari mong pindutin ang Control C upang patayin ang mga naturang node at maging ang simulation. At dyan nagtatapos ang ating maikling gabay hinggil sa paggawa ng custom messages na may, may natutunan kayong bago na makatutulong sa inyong pag-aaral sa R O S. Para sa iba pang mga R O S Jack na tulad nito, mangyaring bisitahin ang The Construct. Nag-aalok sila ng napakaraming praktikal na mga gabay sa R O S mula sa mga payak hanggang sa mga konseptong pangbihasa. Hanggang sa muli, ito si Christian C. Anabeza, ang inyong Filipino ROSbotics Ambassador. Maraming salamat.